Hating gabi na at nag-e-ensayo si Abigail ng ballet sa isang walang laman na teatro. Samantala, naghahanda ang isang grupo ng mga kriminal upang umatake. Pinatay ng hacker ang lahat ng security camera sa bahay ni Abigail at umakyat ang sniper sa bubong. Pag-alis ni Abigail mula sa teatro, ay isinakay siya ng kanyang driver sa kotse, nang hindi alam na may tracker pala na ikinabit ang mga kriminal sa ilalim nito. Pag-alis ng kotse, sumunod din ang mga kidnapper. Binuksan ng hacker ang mga pinto ng bahay at tatlo sa mga kriminal ang pasimpleng pumasok sa kwarto ni Abigail upang magtago sa likod ng muebles. Napagtanto ng babaeng kriminal na isang bata ang kanilang dudukutin, kaya tumutol siya dahil hindi siya sanay makialam sa mga bata, ngunit sinabihan siya ng iba na harapin na lang ito. Dumating si Abigail sa bahay at dumiretso sa kama, kaya sinamantala ng mga kriminal ang pagkakataon upang umatake. Sinubukang hawakan ng isang lalaki si Abigail, ngunit tinusok ni Abigail ang kanyang kamay gamit ang lapis. Pumalit ang isang lalaki at tinakpan ang bibig ni Abigail habang inaaresto siya, samantalang pinigilan naman ng babae ang unang lalaki na gustong saktan ang bata. Pagkatapos, tinurukan niya si Abigail ng pampatulog. Ang kalahati ng grupo ay naghihintay sa labas at binalaan ng mga nasa loob na may paparating na sasakyan. Habang binabantayan ng sniper ang paparating na sasakyan, ay nagmamadali ang tatlo na ilagay si Abigail sa isang bag at lumabas sa bintana. Habang tumatawid sila sa hardin at muling nagtagpo sa sniper, ay nag-activate ang mga alarma kaya kinailangan nilang tumakbo. Sa kabutihang palad, ay sinalubong sila ng huling dalawang kriminal at nakatakas sila ng walang aberya. Habang nasa biyahe, sinuri nila ang pulso ni Abigail upang matiyak na siya ay maayos, at tinakpan ng piring ang kanyang mga mata. Nang malapit na silang makarating sa trapiko, ay sinabi ng hacker sa driver na dumaan sa ibang daan, ngunit biglang lumiko ang driver at itinago ang van sa likod ng malaking truck. Sa wakas, ay nakarating sila sa kanilang destinasyon, na isang lumang abandonadong mansyon sa labas ng lungsod. Doon nila nakatagpo si Lambert, ang taong umarkila sa kanila. Matapos itali si Abigail sa isang kama, ay pinaalala ni Lambert sa grupo ang mga patakaran. Hindi sila dapat magbahagi ng mga pangalan o kwento ng buhay, at dapat nilang iwasan ang anumang kalaswaan sa isa't isa. Isang 24 na oras na trabaho ito, kaya kailangan nilang bantayan si Abigail hanggang magpadala ng 50 milyong dolyar ang kanyang mayamang ama. Hindi sinabi ni Lambert kung sino ang ama, pagkatapos ay kinuha niya ang mga cellphone nila upang maiwasan ang pag-track sa kanila. Bago umalis, binigyan ni Lambert ang bawat miyembro ng codename na inspirasyon mula sa Rat Pack. Pagkatapos, nagsimulang mag-enjoy ang grupo sa mga inumin sa bahay. Ayaw ni Joey na ibahagi ang kanyang candy kay Dean, na nagkukunwaring matalino at sinusubukang hulaan ang kwento ng buhay ng bawat isa, ngunit nabigo siya. Tinawanan siya ni Joey, habang naglagay ng taya ang iba, kung magagawa niya ito ng mas mahusay, at sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanilang kilos, pananamit, at personalidad, nahulaan niya lahat ng tama. Dating ang detective si Frank, si Peter naman ay isang bobo na tagapagpatupad ng batas na sindikato, habang si Sammy na hacker ay galing sa mayamang pamilya at ginagawa lang ito para sa kasiyahan, si Rickles ay dating marine sniper, at si Dean ay isang sociopath na driver. Bilang ganti, napagtanto ni Frank na si Joey ay isang nagpapagaling na addict. Pagkatapos ay pinuntahan ni Joey si Abigail na nagrereklamo na masyadong masikip ang kanyang piring.
Tinakpan ni Joey ang kanyang mukha at inalis ang piring, ngunit napansin din niyang nasasaktan si Abigail sa mga pusas, kaya inilagay niya ito sa harap. Umiiyak si Abigail, kaya ipinaliwanag ni Joey na hindi nila siya sasaktan, at pera lang ang kailangan nila, at kinumpirma ito sa pamamagitan ng Pinky Promise. Ibinahagi ni Joey na mayroon siyang anak, at bilang tugon, sinabi ni Abigail na nagkamali sila dahil hindi siya mahalaga sa kanyang ama. Nang paalis na si Joey, ay sinabi ni Abigail na pasensya na sa mangyayari sa kanya. Nabahala si Joey at bumalik sa grupo upang sabihin kay Frank na maaaring marahas ang ama ni Abigail. Hindi ito pinansin ni Frank at sinabing sinubukan lamang ni Abigail na magpakaawa kay Joey, ngunit nang wala nang nakabantay, ay pumunta si Frank upang tingnan ang bata. Laking gulat niya nang makita ito na wala ng piring, kaya agad niyang tinakpan ang kanyang mukha habang itinutok ang baril sa kanya hanggang nangako si Abigail na hindi siya nakita nito. Pagkatapos ay pinilit ni Frank si Abigail hanggang sasabihin nitong ang kanyang ama ay si Christoph Lazar. Natakot si Frank at agad na bumalik sa grupo, at inanunsyo na aalis na siya. Humingi ng paliwanag ang iba at ipinaliwanag ni Frank na ang bata ay anak ni Christoph Lazar, isang napakadelikado at makapangyarihang crime boss. Nakilala rin ni Joey at Rickles ang pangalan, at ibinahagi ang pagkabahala ni Frank. Nagkaroon ng pagtatalo kung ano ang dapat gawin at sa huli, ay nagpasya silang manatili upang makuha ang pera na magagamit nila upang tumakas at magsimula ng bagong buhay na malayo roon. Nagkasundo silang bantayan ang paligid at panatilihing sarado ang lahat ng pintuan. Kalaunan, nag-iikot si Joey sa bahay at sinundan ang ingay na nagmumula sa isang bukas na bintana. Habang binubuksan niya ito ng tuluyan upang tumigil ang ingay, nakita niya ang isang lumang estatwa ng isang ama at kanyang anak. Sa kanya nabangga si Rickles, na nagtangkang manligaw sa kanya ngunit nabigo ito. Sinabi rin ni Rickles na hindi siya nagtitiwala sa iba, kaya nagkasundo silang bantayan ang isa't isa. Samantala, natagpuan ni Sammy ang isang silid na may TV, at bigla siyang natakot sa isang presensya sa likuran niya, ngunit si Dean lang pala iyon na nagbibiro. Nakuha pa niyang manligaw kay Sammy, na nagalit at pinalayas siya. Pagkatapos ay natagpuan ni Dean ang natutulog na si Peter at iginuhit ang ari ng lalaki sa mukha nito. Patuloy siyang naglakad sa paligid ng bahay at pumasok sa isang madilim na koridor na puno ng mga lumang larawan, kabilang ang isang larawan ng batang mukhang si Abigail. Sumunod siyang pumunta sa basement kitchen kung saan biglang bumukas ang isang pinto. Nalilito ito, kaya pumasok siya sa silid at natakot sa isang daga. Habang sinusubukan niyang lumabas, biglang may hindi nakikitang presensya na humila sa kanyang mga binti pabalik. Narinig ni Sammy ang kanyang pagsigaw at nagmamadaling pumunta sa basement kung saan nakita niyang nakaupo si Dean sa mesa. Nang subukan niyang lapitan ito, ay nahulog ang ulo ni Dean, dahilan para sumigaw si Sammy bago masuka. Dumating agad ang iba sa basement at napagkasunduan na hindi kayang gawin ni Sammy ang ganoong bagay. Sa katunayan, ito'y nagpaalala sa kanila sa mga kwento tungkol sa hitman ni Lazar na tinatawag na Valdez. Ilang taon na ang nakalipas, tatlong mataas na miyembro ng gang ni Lazar ang nahuli ng FBI. Isang gabi bago ang kanilang paglilitis, sila'y itinago sa pinakatuktok na palapag ng isang hotel na binabantayan ng mga ahente sa bawat sulok. Kinaumagahan, pinasok ng FBI ang kwarto at natagpuan ang kanilang mga katawan na pugot ang mga ulo at wala ng mga laman loob. Walang paraan palabas o papasok ng kwarto, maliban sa pinto sa ika-23 palapag.
Habang nag-aalala, nagpasya silang tingnan ang bata at nakita nila itong maayos sa kwarto. Takot pa rin si Rickles kay Valdez at nais nang umalis, ngunit nang buksan niya ang harapang pinto, laking gulat nila nang matuklasan ang isang bakal na gate. Sinubukang itulak ni Peter ang gate, ngunit hindi ito nagalaw, at dahil dito, na-activate ang security system na nagtakip sa lahat ng bintana, na nangangahulugang natrap na sila sa loob. Napagtanto ni Joey na ito'y isang bitag at tumakbo si Rickles upang suriin ang kanyang baril, ngunit natuklasan niyang wala na ito. Mabilis na pumunta si Joey kay Abigail at nagtanong kung may nakita ba itong iba pang tao bukod sa kanila ni Frank, ngunit nagmakaawa si Abigail at tumugon na wala. Ikinwento rin ni Abigail na tinakot siya ni Frank na sinabi niyang nagtatrabaho siya para sa kanyang ama at ang tunay na pangalan niya ay Valdez. Pagkatapos ay nag-usap sina Joey at Rickles at ibinahagi ang kanilang nalalaman at napagtanto nilang walang katuturan ang mga pangyayari. Nagkasundo silang maghanap ng paraan palabas, ngunit habang paalis na si Joey sa kwarto, ay nakarinig siya ng ingay. Nakita niyang nakatayo ng hindi maayos si Rickles, kaya't nilapitan niya ito at nagulat nang makita na malubha itong nasugatan. Bumagsak ang kanyang patay na katawan sa kanyang mga bisig, kaya inilapag niya ito bago mabilis na bumaba ng hagdan. Galit na galit si Joey na tinutukan ng baril si Frank, at inaakusahan niya itong si Valdez na siyang pumatay kay Rickles. Hinugot din ni Frank ang kanyang baril at sinabihan si Joey na niloko lang siya ni Abigail. Inutusan niya si Peter na gumawa ng aksyon tungkol dito, kaya't pumunta si Peter sa kwarto upang patayin ang bata. Bago niya ito mabaril, ay dumating si Joey at mabilis na inalis ang baril sa kanya. Dumating din sina Sammy at Frank at nagkaroon ng pagtatalo. Samantala, madali lang na tinanggal ni Abigail ang mga pusas nito at tumayo, pagkatapos ay sumayaw ng ballet habang ipinakita ang kanyang tunay na anyo. Siya pala ay isang vampira. Tumalon si Abigail kay Peter at handa na siyang kagatin ito, ngunit binaril siya ni Frank. Sa pagkabigla ng lahat, umupo lang si Abigail habang gumagaling agad ang sugat nito. Binaril din siya ni Joey pero malinaw na walang epekto ang mga bala sa kanya, kaya tumakbo sila at ikinandado ang pinto. Nag-usap ang grupo kung ano ang gagawin, at napagtanto nila na si Abigail ay si Valdez sa simula pa lang. Ang lahat ng pinto ay magnetically sealed locks at may shutters na 2 pulgada ang kapal, kaya hindi nila ito mababasag, at wala ring kagamitan si Sammy para i-hack ang mga ito. Lahat ay naging tensyonado, at nang humiling si Peter na maghinay-hinay sila, ay sinunggaban siya ni Frank sa leeg at tinakot na tumigil. Sa huli, kumuha sina Frank at Joey ng mga pole ng billiard para gawing mga sandata habang naghahanap si Sammy ng bawang sa kusina. Hindi tumulong si Joey dahil iniisip niya na ang pagpatay kay Abigail ay magpapagalit lamang sa kanyang ama. Nang handa na sila, ay nagmamadali ang tatlo papunta sa kwarto ni Abigail, ngunit wala na itong laman. Bigla silang nakarinig ng musika, kaya pumunta sila sa kabilang kwarto kung saan nakita nilang sumasayaw si Abigail kasama ang bangkay ni Dean. Nung una, nagkukunwari siyang mabait na bata, ngunit nang umatake si Sammy, ay tumalon si Abigail sa kanya at inamoy ang bawang, na nagpapahiwatig na wala itong epekto. Tinulak nito si Frank nang subukan niyang tumulong ngunit nagawa ni Peter na buhatin siya. Gayunpaman, madali siyang itinapon ni Abigail sa sahig at kinuha ang cross mula sa kanyang kwintas, at pinagsasaksak ito sa kanyang dibdib na nagpapatunay na hindi siya apektado nito.
Pagkatapos, sinubukan ni Frank na saksakin siya mula sa likuran, ngunit mabilis siyang dinasarmahan ni Abigail at sinaksak ito sa binti. Sumuko ang tatlo at bumaba ulit kung saan ginamot ni Joey ang kanilang mga sugat. Pinaalala niya sa kanila na ang injection ay gumana nang kidnapin nila si Abigail at mayroon pa silang isang ekstrang injection. Nagpasya silang maghiwa-hiwalay at kung sino man ang unang makakita kay Abigail ay dapat ipaalam kay Joey sa pamamagitan ng kanilang mga earpiece upang maturukan ito. Nagsimula ang grupo sa paghahanap sa buong bahay. Pumunta si Sammy sa isang maduming pasilyo kung saan nagulat ito sa mga paniki. Dahil dito, nahulog siya sa isang pool at sumigaw nang matuklasan niyang puno ito ng mga nabubulok na katawan. Ang mas malala pa, ay kailangan niyang gumapang sa mga ito para makalabas. Samantala, inatake ni Abigail si Peter na tumakbo sa takot habang kinandado ang pinto sa likod niya. Ngunit binasag ni Abigail ang pinto at patuloy siyang hinabol habang sumasayaw ng ballet. Pilit na tumakbo si Peter nang biglang binuksan ni Frank ang isang pinto at nasapul siya, dahilan upang mahulog siya sa rail. Pagkatapos, hinabol ni Abigail si Frank at itinulak siya pababa sa hagdan bago ito pumatong sa kanya. Ginamit ni Joey ang pagkakataon upang subukan siyang turukan, ngunit sinuntok ni Abigail ang kanyang kamay upang tumalsik ang injection na lumipad palabas sa nakasarang gate. Kinuha ni Sammy si Abigail at hinila ito palayo kaya kinagat siya ng bata sa braso. Kalaunan, hinawakan ni Abigail si Frank sa binti at nagsimulang lumipad, ngunit bigla siyang sinakmal ni Peter dahilan para mabitawan nito si Frank. Hinarang ni Peter si Abigail habang nakuha ni Joey ang injection at agad itong tinurok kay Abigail. Nagbitaw ng mga seryosong banta ang bata at minura si Joey bago ito makatulog. Kinabahan si Sammy at nagtataka kung magiging vampira ba ito dahil siya ay nakagat. Maya-maya, si Abigail ay nagising na nakakulong sa isang elevator. Inihayag ni Joey na kung sasabihin nito ang paraan para makalabas sila doon, ay papalayain nila siya. Sa halip, inamin ni Abigail na siya ang nagplano ng lahat at si Lambert ay nagtatrabaho para sa kanya. Alam niya pati ang kanilang mga tunay na pangalan at kasaysayan. Inihayag niya na si Sammy ay isang hacker na nagsimula lamang sa pagnakaw ng pera mula sa bank account ng mga mayayaman niyang magulang, ngunit biglang itong sumuong sa isang partikular na malaking isda. Si Peter naman ay naglingkod bilang tauhan ng isang kriminal na pamilya at nagnakaw sa kanyang tropa. Habang si Frank ay nag-infiltrate sa isang partikular na pamilyang kriminal habang nagtatrabaho bilang isang detective at sa huli ay nasisiyahan sa iligal na buhay. Si Joey ay dating sundalo na tinanggal sa trabaho dahil sa pagiging drug addict niya at may anak siyang iniwan sa masamang ama nito upang maging isang underground na doktor para sa mga masasamang tao. Isang araw, sa di sinasadyang pagkakataon, ay napatay niya ang isang miyembro ng gang habang sinisikap na alisin ang isang bala sa katawan nito. Lumalabas na lahat ng narito ay nagkasala kay Lazar o sa kanyang gang sa anumang paraan, at sinabi ni Joey na pinapatay ni Abigail ang mga kaaway ng kanyang ama para lamang mapasaya ito. Ngunit hindi niya agad pinapatay ang kanyang mga biktima dahil gusto niyang paglaruan muna ang kanyang pagkain. Sinabi niya na kung palalayain nila siya, ay papayagan niya ang dalawa sa kanila na mabuhay. Iminungkahi ni Frank na patayin siya, kaya binago ni Abigail ang kanyang alok na isa na lamang sa kanila ang bubuhayin. Si Peter ay agad na kumuha ng kanyang baril at ganoon din si Joey, habang ipinaliwanag niya at ni Frank na nagsisinungaling lang si Abigail.
Dahil tinangka pa rin ni Peter na palayain ito, ay binaril siya ni Joey. Pagkatapos, umalis ang grupo maliban kay Frank na nagboluntaryong maging bantay. Pagkatapos umalis ang lahat, nag-alok si Frank na palalayain niya ito kung sasabihin niya sa kanya kung paano sila makakalabas ng bahay. Ipinaliwanag ni Abigail na kailangan niya lang hilahin ang aklat ni Agatha Christie sa aklatan upang magbukas ang isang lihim na pinto. Nagpasalamat si Frank sa kanya, ngunit tumanggi pa rin itong palayain siya, kaya sinira nito ang kulungan at itinulak si Frank, pagkatapos ay sumayaw ito patungo sa kanya. Sa sandaling iyon, dumating si Joey at sinira ang mga kahoy na tabla sa isang bintana na nagpapasok sa sikat ng araw. Ang liwanag ay agad na tumunaw sa kamay ni Abigail, kaya tumakbo ito upang magtago sa dilim at para makabuo ng panibagong kamay habang tumatakas sina Joey at Frank. Nakarating ang buong grupo sa aklatan at nanatili sa ilalim ng sikat ng araw na pumapasok sa mataas na bintana na binuksan ni Joey ng maaga. Walang nangyari kay Sammy, kaya nabawasan ang kanyang duda na magiging vampira ito. Hinila ni Frank ang aklat na sinabi ni Abigail, ngunit walang nangyari dahil nagsisinungaling lang din ito. Habang siya ay nagwawala, ay sinubukan ni Joey na sirain ang pader ngunit walang nangyari. Wala na siyang candy, kaya siya ay labis na nag-aalala. Ipinaliwanag ni Joey kay Sammy na iniwan niya ang kanyang anak upang magbago, at ang plano niya ay gamitin ang pera na makukuha sa trabahong ito upang bumalik sa kanyang anak at magsimula muli, o isang reset ika nga. Ang salitang ito ay nagbigay kay Sammy ng ideya na kung mahanap nila ang pinagmulan ng kuryente, ay maaari niya itong i-short circuit para mabuksan ang mga kandado. Ang koponan ay naghati sa dalawa at nagsimulang maghanap sa buong bahay. Bigla na lamang nagpatugtog si Abigail ng musika at kinontrol ang katawan ni Sammy. Agad siyang nag-transform bilang isang vampira at kinagat ang leeg ni Peter. Nakipag-usap si Abigail sa kanya sa pamamagitan ni Sammy habang patuloy siyang kinagat hanggang mamatay. Pagkatapos ay inaliw ni Abigail si Sammy sa pagsasayaw na tulad ng ginagawa niya. Sa wakas ay dumating si Joey at Frank, kaya tinago ni Sammy ang kanyang mukha. Gayunpaman, may kakaibang pakiramdam ang dalawa, kaya ipinakita ni Sammy sa kanila ang kanyang pagbabago, at agad silang tumakbo. Hinabol sila ni Sammy at nakarating sila sa aklatan, kung saan ginamit ni Abigail ang boses ni Sammy upang ihayag na kinaiinisan niya ang silid na iyon dahil doon siya binago ng kanyang ama. Kinuha ni Joey ang isang pinggan at pinatama ang sikat ng araw dito na naging sanhi sa pagsabog ng katawan ni Sammy. Sa sandaling iyon ay nagbukas ang isang lihim na pinto at kahit na iniisip nina Joey at Frank na baka ito ay isang patibong, ay nagdesisyon pa rin silang pumasok dito. Pagkatapos nilang dumaan sa isang koridor, ay nakita nila ang control room ng mansyon at si Lambert na vampira na rin. Sinakmal ni Lambert si Joey sa leeg habang ipinaliwanag niya ang lahat. Binago siya ni Abigail 2 taon na ang nakalipas nang malaman niyang tumulong siya kay Frank na magsinungaling sa gang. Pinagbantaan din ni Abigail ang kanyang pamilya, kaya ngayon, ang kanyang trabaho ay dalhin lahat ng kalaban ng kanyang ama dito para paglaruan niya. Nakapagbigay na siya ng abiso kay Lazar tungkol sa sitwasyon at paparating na siya sa mansyon.
Gusto ni Lambert na patayin si Abigail at ang kanyang ama, kaya inaalok niya na gawing vampira si Frank kung tutulungan siya nito. Sumang-ayon siya, kaya pinatulog muna ni Lambert si Joey bago kinagat si Frank. Kalaunan, pinainom ni Lambert si Frank ng kanyang dugo, at kasabay nito, ay nagising din si Joey, habang nasaksihan ang pagbabago ni Frank bilang isang vampira. Pagkatapos ay sinabi ni Lambert kay Frank na kagatin si Joey, at sa halip ay sinaksak ito ni Frank ng sibat na nagdulot sa pagsabog ni Lambert. Sa sandaling iyon, dumating si Abigail at sinubukang umatake, ngunit pinabagsak siya ni Frank at sinipsip ang kanyang dugo. Ginamit ni Joey ang pagkakataong ito upang maabot ang control panel at dinasable ang mga security measure, at kinuha din niya ang kanyang cellphone. Tumakbo siya palabas ng lihim na corridor at natuklasang nakasara pala ang pintuan. Habang tinatapos ni Frank ang pag-inom sa dugo ni Abigail at ibinagsak ang katawan nito, ay tinawagan ni Joey ang kanyang anak at nag-iwan ng isang napakatamis na mensahe sa kanyang voicemail. Natagpuan siya ni Frank at kaagad siyang itinapon sa aklatan kung saan pinaghahagis siya nito na sumisira sa mga muebles. Sinubukan ni Joey na ipagtanggol ang sarili, ngunit walang epekto ang kanyang mga suntok sa isang vampira. Pagkatapos, ay hinawakan siya nito sa leeg at ibinagsak, ngunit nasalo siya ni Abigail. Ipinaliwanag ni Abigail na siya ay masyadong mahina upang talunin si Frank ng mag-isa, kaya nakiusap siya kay Joey na tulungan siyang patayin si Frank, at nangakong papakawalan siya nito upang makita ang kanyang anak muli. Lumapit si Frank sa kanila, at nagsanib puwersa ang dalawa upang simulan ang pakikipaglaban, ngunit kahit gaano pa sila kasigasig, ay malinaw na mas malakas si Frank kaysa sa kanilang dalawa. Matapos niyang pabagsakin si Abigail, ay sinaksak niya si Joey sa balikat gamit ang sibat na nakadiin sa isang haligi. Pagkatapos ay bumalik siya sa pakikipaglaban kay Abigail na kinagat niya ulit. Itinaas ng batang babae ang kanyang pinky upang ipaalala kay Joey ang kanilang pangako. Pagkatapos niya ni Abigail, ay kinuha ni Frank si Joey at kinagat ang leeg bago inihagis sa sahig. Pagkagising niya, ginamit ni Frank ang kanyang kapangyarihan upang pilitin si Joey na kunin ang sibat para tapusin si Abigail. Gayunpaman, nagpanggap lang pala si Joey, kaya humarap siya at itinulak niya si Frank na nagbibigay kay Abigail ng pagkakataon na tumalon sa kanya. Naglaban silang muli habang ipinaliwanag niya na ang ganoong kapangyarihan ay kailangan ng panahon bago lubusang magagamit, kaya hindi pa niya kayang kontrolin o baguhin si Joey. Habang sila ay abala, inilabas ni Joey ang sibat at hinila pababa si Frank, pagkatapos ay nagsanib puwersa ulit sila ni Abigail upang saksakin siya, dahilan para siya ay sumabog. Pagkatapos, nag-aalala si Joey na baka siya rin ay magbago, ngunit kinumpirma ni Abigail na hindi mangyayari iyon dahil patay na si Frank. Gayunpaman, tulad ng ipinangako ni Abigail, ay pinakawalan niya si Joey at sinabihan siyang hanapin ang kanyang anak. Biglang may humawak sa balikat ni Joey, ito pala si Lazar, ang ama ni Abigail, at inihayag na marami itong pangalan sa mga nakalipas na taon. Nais niyang patayin si Joey, gayunpaman, pinigilan ito ni Abigail, at sinabing si Joey ang nagligtas sa kanyang buhay, at ang nandyan sa panahong wala siya. Humalik si Lazar sa kamay ni Joey bilang pasasalamat at pinakawalan siya. Nagmadali si Joey pabalik sa van at natuklasan na may natitira pang lollipop, kaya kinain niya ito habang umaalis. Tiyaking nakasubscribe ka at naka-on ang notification para hindi mo makaligtaan ang mga bago kong uploads. Maraming salamat sa panonood.